Nag-aantay at tila naiinip na nga ang mga grupong nagsusulong ng Freedom of Information Bill sa magiging aksyon ng Administrasyong Aquino sa panukalang batas. Tila nag-aalinlangan na raw kasi ang Pangulo na gawin itong batas. Mula pa raw kasi sa kanyang inaugural address hanggang sa katatapos lang niyang SONA, wala man lang ni pahaging sa panukalang batas si Aquino. Pero ayon mismo sa Pangulo, seryoso siya sa pagsasabatas nito. Giit din ang mga kaalyado ng Pangulo, siniseryoso raw ng administrasyon ang pagpasa ng Freedom of Information Bill. Katunayan, ilang bahagi na raw ng original na panukalang batas ang kanilang masusing pinag-aaralan.
Double speak really. Meaning before the world we say the Philippines is, yes, exemplar in transparency. In the country, you cannot even move the FOI bill.
Ang solusyon dito ay masinsinang pag-uusap upang talagang tanggapin ng lahat ng mga panig na ang responsibilidad nating lahat ay isulong ang transparency sa ating pamahalaan. Ngunit transparency with responsibility.